Hi guys! So for today's gastos, tadang. So ito guys, meron tayong naukay-ukay today. <laughs> Kaya pumunta kami ng playground sa indoor play, sa indoor playground. Tapos guys, meron silang katabing second hand. Kaya ito, pumasok kami ng second hand. And ito guys, ang ating nabili. So ito, meron tayong belt. Ayan. And ito guys, ano siya, leather. Ayan. Sobrang maganda. Ano lang siya guys? six dollar. Kasi guys, wala nang nagkasyang belt para sa akin. Kaya ito, binili ko na. Ah, may nakasulat pala dyan na Iris. Wow, nice. Ayan guys. And then, kasi guys, sinira ni Yasi yung ating wallet-wallet na maliit. Ayan, binili ko din. Maganda siya. Leather din. Ayan. O, diba? Yan ang ating wallet-wallet. And meron siyang ano, lagayan ng susi sa loob. O, hindi, hindi talaga mawawala siya. Ayan, o. Ano lang siya guys? three dollar. Super maganda siya. I love it. And then ito, nagandahan na naman ako sa mga burluloy guys. O, three dollars lang siya. Kay stone man to. Ayan o. O, diba? O. Super ganda. three dollars. Tapos ito, may binili din si asawang darts. Ano? Darts? Wow, England. Ito guys, so. Made in England. Ayan. And ayan yung ano niya. Panglagay dyan sa dulo. two fifty lang to. Ayan, two fifty. And then, ito guys, talaga ang ano ko. Nakamura na ako dito guys. Sa shoes ni Yasi para sa ano, ngayong winter or kahit hindi siya winter. Maganda kasi siya guys kasi ano siya, rubber siya, hindi siya madulas and super soft. Ayan, super soft. O, diba? Ito size twenty. O, size twenty-two pala. Ayan. Imagine, three dollars lang siya, oh. And brand new. Pinunit ko yung carton kasi hindi ko siya ma-open-open. Pero binili ko man siya. Ayan. And then, dalawa guys, binili ko. Kasi nagandahan din ako sa blue. Itong blue pang lalaki siya. Tapos medyo malaki pa siya. Kaya magkasya to kaya si baka next year pa. <laughs> Next year, pero binili na. Advance lang. So, ayan guys, ang blue. Oh, size twenty-four. Hindi man siya masyadong kalakihan. Oh, diba? Hindi man siya masyadong looking na panglalaki. Parang unisex man siya guys. Oh, super cute. And kahit tumakbo ng tumakbo, hindi siya madudulas kasi, ayan, sobra siyang rubber talaga. And madami pa doon, kaya lang lahat siya blue. Yung pink, mga maliliit na kayasi. Kaya ito lang na isa nakuha ko. Size twenty.
So, yan lang guys ang ating nahunting sa ukay-ukay ngayong umaga. Dito guys. <laughs> Sa Australia. Charot. <laughs> So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye!